Ang bilis naman daw palitan ni Xian Lim ang ex-girlfriend na si Kim Chiu na nakarelasyon niya sa loob ng halos twelve years. Dahil kamakailan lang nang aminin nilang wala na sila ay meron na agad kaakbayan itong si Xian na isang maganda at sosyal na babae. Kilalanin kung sino ang babaeng nagpapasaya ngayon sa puso ni Xian Lim at alamin kung bakit happy ang netizens para sa kanya habang nakikisimpatya naman kay Kim Chiu. Tampok sa latest post ng entertainment website na Fashion Police ang mga litrato ng mga aktor na sina Xian Lim at Juan Carlos Labajo na mula sa Facebook page ng Watanabe Riding Development. Base sa mga ibinahaging pictures ay tila katatapos lang mag-ensayo ni Xian at J K ng pagmumotor. Dito ay mapapansin na may kanya-kanya rin silang kaakbay na mga babae. Ang magandang babae na kaakbay ni Xian ay walang iba kundi si Iris Lee. Kung pagbabasehan the way na hawakan ni Iris ang kamay ni Xian na nakaakbay sa kanya, ay tila matagal na umano silang magkarelasyon at very comfortable na sa isa't isa. May mga litrato rin na spotted ang aktor na nakikipagbanding sa friends ni Iris. Ang sakit daw nito para kay Kim Chiu ayon sa isang komento dahil ang daling naka-move on ni Xian mula sa kanya at sa almost twelve years relationship nila. Matatandang November pa lang last year ay naibalita na na mayroon na umanong bagong girlfriend itong si Xian na isang film producer. Kung titignan ang Instagram bio ni Iris Lee ay makikitang film producer nga at writer ang naka-indicate dito. Ayon sa ulat ay nagkasama sa proyekto sina Iris at Xian at doon na nagkalapit ang loob nilang dalawa. Bukod dito, January twenty twenty-four, isang buwan matapos kumpirmahin ni Xian at Kim ang hiwalayan, ay mayroon agad kumalat na mga litrato di umano ni Xian at Iris na magkasama sa isang mall. Pero malabo ang mga pictures kaya hindi klaro kung silang dalawa nga iyon. May issue rin na nabuntis daw ni Xian ang bago niyang girlfriend na wala namang basehan. Lalo pat kung titignan ngayon ang tummy ni Iris Lee ay super fit nga nito at sexy, walang baby bump. Happy for Xian ang maraming netizens dahil nakatagpo daw ito ng babae na tila ay kapareho niya ng wavelength. Mukhang ganito daw ata talaga ang type ng aktor. Someone whom he can talk to sensibly. Samantala, hindi naman naniniwala ang iba na totoo ang relasyon noon ni na Kim at Xian. Pang promo-promo lang daw yon para kumita ang love team. Kaya malamang hindi affected si Kim sa mga kumakalat na pictures na ito ni na Xian at Iris. Nagtalo-talo naman ang netizens dahil sa bilis ng pag-move on ni Xian sa breakup nila ni Kim. Ayon sa iba, hindi daw kawalan si Xian kay Kim at mabuti na lamang at hiwalay na sila. Habang ang iba naman ay naniniwala na hindi kawalan si Kim kay Xian dahil forever pabebe daw ang peg nito. Sakit no, yung kakabreak nyo tapos may iba na? Parang maiisip mo na lang baka naglandian na sila nung kayo pa.
Ano pong masasabi nyo sa ganda ni Iris Lee na balitang new girlfriend ng aktor na si Xian Lim matapos nilang maghiwalay ni Kim Chiu? Naniniwala ba kayo na kawalan kina Kim at Xian ang bawat isa? Share your thoughts below.